My lord.
Hi, hello! Ayan, good morning sa inyo mga ka-Hirap Reels. Alright. Mag-aano tayo ngayon?
Okay, I'm gonna buy it. I'm gonna buy it.
Magtututorial tayo kung paano mag-makeup.
I'm gonna be honest, you better stay.
Ayan.
Better stay in the video, man. You know you messing with that.
Ayan, nakikita niyo yung pagmumukha ko, napakapangit.
Okay. Imagine if I get this another legendary case.
Sobrang pangit ng mukha. Ayan. Una natin gagamitin is uh, ang ating B B cream. Ayan ang nabili ko sa Lazada, ang B B cream.
Okay, one lucky.
Ayan, maglalagay tayo ng small amount dito sa ating Um, kamay.
I like that. I like that. That's a pretty cool chance. All right, let's open up our legendary case. Let's see what they're about.
Ayan, medyo iganon-ganon lang natin siya.
I'm feeling a two B maybe. Oh my god. No way. We actually got a two B. Oh my gosh, dude. This was like another one of those advertisements, you know, where they're like, it's like one of those like gambling things where your favorite influencer is like, guys, we made so much money on this website, go and do it.
Ayan, lagyan na natin lahat hanggang leeg. Para pumuti-puti man ma, konti-konti ba. Ayan, slide, slide. <laughs>
And then the, the reality is that they got paid to do that, and their chances are probably increased, or like however that whole thing goes.
Para pumuti tayo kahit man lang sa ano, make up.
And then you on the, on the like the real world, it's like most likely gonna lose, you know, they're losing money instead of winning.
Okay. Ayan, parehas mo sa mukha mo. Mm. Puti na siya, oh.
But that isn't the case, man. Right now, it's just like, I'm just like, jeez, man, this video.
Yan. <laughs> Wala akong kilay.
Oh my goodness, okay, let's
Lalagyan natin mamaya yan. Pletohin natin yan.
what are we feeling? A dragon breath? I don't know.
<laughs> Ayan. Yan, ito, B B ulit. Bili ko rin to sa ukay-ukay.
Okay, I'll, I'll, I'll take that. I'll trade. I'll trade the Frost Breath for one dragon breath.
<laughs> Sa Lazada. Mami tayo ng punch, punch, punch.
Oh my goodness, that is nuts.
Ayan.
That's, that's great.
Patungan natin para hindi ma-oily.
Let's look at all this stuff. Look at all that.
Hmm. Hindi na mag-makeup. Mga lods.
We said in the video, we're gonna buy it.
Pagandahin natin ang ating pagmumukha <laughs> ng kaayos-ayos. Medyo mukha ko si hugis bigas. Ayan. Lagyan natin ng ano.
I almost lost my thirty-one win streak.
Parang mukhang palay. <laughs>
Oh no, my least favorite map.
Ang tawag ng hugis bigas ng pagmumukha.
It's fine, we will still crush them.
Pangit-pangit. Ayan, lagyan natin ang ating mga, kasi medyo meron ako ditong, parang ano, ayan o, yung bakat ng, yung dito ang puti, dito hindi masyado.
Shit. It's fine, it's only one round. I missed.
So, lagyan natin yan. Para pag nag-off shoulder tayo, ganyan.
two v one.
Kasi na actually, naka-off shoulder tayo. Ayan, lagyan natin yan.
Nice.
Hmm. Sa ilalim ng mata. Hmm, sa noo, ayan.
Damn, why are these guys actually good?
Right.
Ayan, tama na yan.
But don't worry, we still win.
Ito. Hindi ko alam. Concealer daw. Lagyan natin dito. Okay, next, maglagay tayo nitong concealer. Ayan, concealer. Nabili ko lang din sa ano, dito sa ilalim ng mata. Ayan, yan, yan. Dito sa noo. Okay. Tapos, spread lang natin ng konti. Ayan. Kung hindi gumaganda na ang tsura natin. Hindi ba siya mukhang tanga. Ay, ay, ay.
I love the fancy shoot
Okay, ngayon naman, maglalagay tayo ng uh, kilay. Ayan, nabili ko lang din to sa Lazada. Ayan. sampung piso isa. Pwede na yan. Okay, simulan natin dito. Sa kabilang kilay. Ayan. And then, after that, maglagay na tayo ng ano, ng eyebrow. Eyebrow ba tawag dito? Ayan. Gamitin natin to. Ayan, nabili ko lahat yan sa, aywan ko ba sa Lazada. Ayan. Maglaline tayo ng medyo dark.
Okay, okay,
Medyo iangat natin dun para magmukhang dark-dark ang ating mata.
Unless you
Diretso natin to sa ano, ilong natin. Ayan. Ayan, sunod natin ilalagay itong medyo pink, pinkes. Ayan, ipatong lang natin sa ilalim ng ating uh, ano, eyelid. Para pagpikit-pikit natin ganyan, medyo may nakikita yung parang pink-pinkes.
Challenging, but it
Ayan, ayan, ayan.
Here's a valuable tip. Trailer beginners to look
Medyo dagdagan natin yung line natin sa ilong eh, para tangos ng konti.
This now on sale by
Ayan, ganunin lang natin. <laughs> Ayan, tapos lagyan din natin dito sa ilalim ng pinkes.
by
Ayan. Para magmukha siyang buhay ang ating mga matang nangungulimlim. <laughs> Ayan, tapos na tayo dito. So, ayan, di ba parang medyo tumangos-tangos yung ilong natin. Alright. Okay, dito naman tayo kay, uh, teka lang. Uh, ito, ito. Mascara na nabili ko lang sa halagang fifty pesos. Ayan. Ay, mali pala, mali. Maglalagay muna tayo ng liquid. Ano, wala yung ito, ito. Liquid eyeliner. Ilalagay natin sa ating mga mata.
I've already got the rarest S M S, and my power is already at five million. Do you really think I'd be interested in your Mediocre card. How did you get such powerful card? You think I'm trying to be partial?
Medyo patuyuin natin ng konti.
Today's video, I thought it'd be a good idea to try out murderers versus sheriffs.
<laughs> Ayan, medyo patuyuin natin ng konti.
So instead of waiting to become
Medyo mag-ganyan-ganyan muna tayo kasi kakalat kasi ang pag nagpipikit-pikit ka.
the hardest
Then, um, patungan na lang natin siya ng dito, patungan natin ng dark para hindi halata na ano.
statue, okay? Look at that. She's like, haha, you see me guys? I'm the M V P.
Patuyuin muna natin siya, Lods, kasi kakalat talaga siya. Huwag kayong malito. Ayan, patungan natin ng dark.
Already, look at that. We see
Turuan kayo mag-makeup. Alam niyo, dati hindi naman ako marunong mag-makeup eh. Sa araw-araw kong pag-makeup, ito na, natuto na ako. Ayan, patungan natin siya ng dark. Maging makeup tutorial na ako.
Wait, look at you.
Ayan, kasi sa totoong buhay, pag di ako nag-makeup, tapos nag-live ako, ang pangit-pangit ko talaga, guys.
Yo, who wants the crown?
Ayan.
Where's the crown?
Magkakaroon ako ng itsura konti. Pagka, konti lang.
I don't even know who's on my team.
<laughs> Hindi na, ayan, <laughs> yung hindi na siya halata. Diba?
So you have to wait for the force field like every single game.
Medyo, sige, pwede na yan. Tapos, ayan, maglalagay na tayo ng mascara. Ito na yun. Naku, naubos.
G G now. This, this is where the kill streak starts. This is where the kill streak starts, alright? Look at that. ten kill streak.
Ayan, lagyan natin. Ah, ay, ay.
In that room. Headshot.
Dandahan lang.
I'm unbeatable. Oh, what are you doing? Golden
Ayan, next natin. Maglalagay na tayo ng mascara. Ayan.
Wait, what? Never mind. Uh, if they push you, you knife them. I'm eighteen and zero right now. I actually got there. Obviously, I missed the shot. Okay, nice. Going for the flank. Oh, yes, they're
Ayan, di ba? Maganda na yung mata natin.
Ito ako. So, nakaipin na.
There we go.
Maunawaan.
Absolutely. You know, shut your mouth. Like, what is all this?
Wala, bili mga headset. Pera ka? Oo.
Have it at the top. Have it at the top right, bottom right, anywhere.
Ayan, next natin, maglalagay tayo ng dark. Ayan, outline dito sa ating uh, ibabaw ng mata. Ayan. Di ba maganda na yung mata natin? Kung napapansin nyo, medyo bumuhay na yung mata natin. Kanina nangungulimlim. Ayan.
World record or anything, but I still wanna try and get
Alright, ayan. Pwede na yan. Ganyan. Okay, ang susunod naman natin para tayo ay tuluyan ng gumanda.
ninety-nine, bro.
Maglalagay tayo ng lipstick. Ay, wag to.
I understand why it's a thing.
Maglalagay tayo ng lipstick. Ayan mga lods. Ay, tama na pala yung kanina.
I just realized
Ito, mag-out, magla-line, magli-lip line tayo.
in the way, but it's fine. Wait, why do people just snap here after every match?
Ayan.
Do they take screenshots or
Ayan, sana may natutunan kayo sa akin kasi hindi tayo masyado maganda eh, bago tayo mag-live.
they probably just
Kailangan nating maganda. So, nagme-makeup na rin ako. I-tutorial ko na. Ayan. Kung gusto mong paliitin yung bibig mo, pasok mo doon sa loob yung line. Ayan. Kung gusto mo naman palakihin, dito, yung line, ito sobra mo dito sa baba. Pero ako gusto ko maliit lang yung bibig ko.
way easier. twenty-four to zero twenty-five to zero.
Ayan. Ayan, tapos lagyan na natin siya ng ano.
Use an animation
Ayoko na masyadong mapulang labi. Ayan.
to make you leave the server, boy.
Medyo brownish to. Ano tawag dito?
Like, this is all just mouse control.
Ayan.
I don't know sensitivity.
Hindi siya ganong mapula.
I don't really play first person gameplay
Ano lang siya, parang pinkish, parang nude, parang ganun. Ayan, tapos na tayo sa mga to. Next natin, para tuluyan na tayong maging maganda. Tapos na tayo dito. Ayan, tapos na. Itago na natin yan. Tapos na to. Ganyan lang. Simple-simpleng ganda-ganda lang tayo. Ayan, magba- magba-blush on na tayo. So, gamitin natin yung uh, parang nude siya. Hindi siya ganong pink. Hindi siya, parang nude lang. Ito siya. Ayan. Ito, nabili ko naman to ng mga one hundred twenty lang. Okay, next tayo. Last retouch tayo. Dito tayo sa ating uh, blush on. Ayan, gagamit tayo ng medyo pink na medyo nude. Ayoko kasi ng mga mapulang-mapulang yung dito ko. Nakahiya. Okay. Ito na yung last touch para maging makompleto na yung kagandahan natin. <laughs> Ganda, walang walang ganda. Ayan, di ba? Medyo namula-mula na siya ng konti, mga lods. Okay na yan. Ayan, ready to fight na tayo. <laughs> Ready to fight. Mag, mag, ano tayo, magla-live stream. Actually, nagla-live stream ako, mga lods, ha? Kung gusto niyo malaman kung ano yung nila-live stream ko, at kikita rin kayo doon, ilalagay ko sa baba ang, ang description. Sana hindi tayo ma... Kung gusto niyo rin kumita ng extra income about uh, sa mga mother and mga walang ginagawa dyan. Yan. O, diba? May nagbago naman, diba? Konti. Ano natin, screenshot natin ito, gawin natin thumbnail. Ayan. Gawin natin itong thumbnail. Screenshot muna natin ito.
Yun. Ayan. Alright mga Lods, hanggang dito na lang ang aking uh, make-up tutorial. Sana meron kayong natutunan. Nakita nyo naman yung mukha ko kanina, walang kakwenta-kwenta. Ngayon medyo uh, nagkakwenta na ng konti. Medyo gumanda-ganda na rin kahit paano. Ayan. Uh, paki-follow na lang ang aking F B page, uh, Kahirap Reels. At uh, kung gusto nyo malaman kung ano yung pinagkakitaan ko sa araw-araw, yung sideline, kahit nasa bahay ka lang, P M nyo ko, ayan. I-share ko sa inyo at uh, pwede ko rin kayong ipasok sa aking agency. Ayan. Kung paano kikita kahit nasa bahay ka lang. Ayan, huwag natin sayangin ang ating mga ganda, mga mother, mga single mom. Ayan. Mga mother dyan na gusto rin kumita kahit nasa bahay, kahit nagtatrabaho ka. Or, pero i-iba-vlog ko rin yan. But this time is magme-makeup tutorial muna tayo para kahit papano yung mga nanay na nalolosyang na dyan is may matutunan sa aking makeup tutorial. Alright? Okay. Bye! Please subscribe my channel, ha? Kung nagustuhan mo ang aking video, huwag mong kalimutang i-follow, i-like, and share, and whatever. Mag-comment ka dyan. Okay, bye! Hmm. Diba, nagkaroon tayo ng konting itsura.